Ahron Villena nagsalita na rin tungkol sa sexual harassment na naranasan sa kamay ng isang direktor.
Para sa aking balitang showbiz, nadagdagan ang mga aktor na biktima ng sexual harassment ang lumantad matapos ang paglantad ni Sandro Muhlach at Gerald Santos. Ang ikatlong aktor na lumantad ay si Ahron Villena matapos na mag-post ito ng patama sa isang direktor na umano'y nag-take advantage sa kanya. Tila patama nga ito ni Aaron sa naging pahayag ng Direk Joel Lamangan na matagal nang nangyayari sa showbiz ang naturang bagay kung saan ang iba naman daw ay gusto rin para magkaroon ng project. Sa kanyang post, sinabi ni Aaron ang mga salitang, may nakita akong post, nagsalita pala itong direktor na ito na matagal na daw nangyayari yung mga ganong senaryo. Parang proud na proud ka pa. Dito na ibinulgar ni Aaron ang pagtitake advantage sa kanya ng direktor nang sabihin nito na kung sabihin ko kaya na isa ako doon sa artistang na-exploit at ikaw yon. Ayon sa aktor, tandang-tanda pa niya na kailangan niya mag-plaster sa isang cameo role niya at may tumutulong daw sa kanya noon na taga-production, pero bigla raw pumasok ang nasabing direktor sa C R at pinalis ang taga-production. Tanda pa raw niya ang sinabi ng direktor na dapat ay ito lang ang maglalagay ng plaster sa kanyang ari at hindi kung sino-sino. Bagamat wala raw problema sa kanya, pero ilang beses daw nitong tinatamaan at dinidikit ang kamay sa kanyang private part. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni Direk Joel Lamangan.